So, paano nga daw ba maglagay ng tawa effect ng kagaya ng ganito? Oh, diba? <laughs> Tatawa ka talaga pag dapat. Maraming pagpipilian guys na tawa. Depende sa inyo kung ano yung tawa na gusto nyo. Meron yung tawa na mahinhin, meron yung tawa ng uh, kala mo wala nang bukas. Maraming pagpipilian guys. Kaya kung uh, hindi nyo pa alam, sundan nyo lang ang video na ito. So, dito sa ating CapCut guys, pindutin lang natin itong new project para pumili ng video na gusto natin lagyan ng tawa effect. And then, kunyari ito, yan, then add. Tapos ngayon, para magdagdag tayo ng tawa effect, pindutin natin itong audio. Nandito sa baba, yan o, yan, audio. Tapos, pindutin natin itong sounds. Ngayon, i-search nyo na dito guys. Ayan, for example, uh, laughing. Or laugh. Ayan, meron pala nakalagay dito, oh. May dyan, oh, laugh, baby laugh. Ayan, yan, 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 yan. Kahit saan dyan. Oh, laugh, for example. Ngayon, makikita nyo na lahat dito guys, yung mga tawa na gusto, pipili lang kayo. Ano yun? Yan, marami dyan guys. Yan, ganyan.
Ayaw, di ma.
Pili lang kayo dito. Mm, yan. Mm. So, for example, nagustuhan nyo ito, pindutin nyo itong plus. Ayan, oh, yan, plus. Para mapunta siya dito. Ngayon, yan, oh. Mm, ngayon, kung gusto nyo pala palakasan yung volume niya, nandyan, volume nyo. Kung gusto nyo, mo, yun, yung mga, mga tawa niya ba na pagkalakas-lakas. Ayan, ganyan. Mm. Mm. Pag nag-mag-at ulit na kayo, ganun ulit, sounds. Tapos, pindutin nyo ulit doon. Ayan, ang dami dyan, oh. Yan, pili kayo dito, guys. Kunyari, yan. Mm. Mm. Yan. Mm. <laughs> O yan, kunyari ito, add natin. Mm. Tapos, palakasan natin yung volume. Mm, yan, ganyan. Mm. O yan, ganyan. Ganun lang guys, kasimple ang maglagay ng funny effect. And then, export nyo na.